So mga kaibigan, papakita ko sa inyo kung paano ko inayos yung blower ng aircon ko. So mga three weeks ago, nawala yung hangin ng aircon, yung blower. So pag switch on mo, sa switch ng aircon, uh, una ano eh, may, may kakaibang tunog, ganon. Tapos hanggang tuluyang nawala na siya, walang hangin. So nung ni-research natin, meron tayong napag-alaman na diagnosis. Sabi niya, alugin mo daw o suntukin mo daw yung blower. At pagka na, nagawa mo yun at umandar siya, ibig sabihin, ang problema mo yung blower motor. So saan nakalagay yon yung blower na yon? So nasa likod siya ng glove box na to eh. So tatanggalin mo muna to, yung glove box. Yan, tatanggalin mo muna yung glove box. Iikutin mo to. Tsaka yung sa kabila niya meron din. Yon. Pag ikot mo sa kanya, mahihila siya. Yung axle niya papasok. Yun oh. Yung axle niya eh. So, yun oh. Labas-pasok siya eh. So, pag inikot mo siya, papasok siya, tatanggalin glove box mo. Etong puti na to, eto yung blower mo. So, ginawa ko, inalog ko siya, sinuntok-suntok ko siya. Pag suntok ko sa kanya, umandar. Nagkaroon ako ng aircon na naman. Kaya lang, maya-maya, nawala na naman. Tapos pag sinuntok mo na naman, uh, aandar na naman siya. So, confirmed na ang problema ko yung blower. So, either blower ang problema mo o kaya yung resistor. So, sinasabi nila, ang resistor kapag one, two, three, wala. Uh, pero sa number four, meron, uh, resistor ang problema mo. Pero pag lahat, one, two, three, four, wala, yung blower ang problema mo. Pero since pagsuntok ko sa kanya, umaandar siya, nagkakaroon ng aircon. Tapos pag nawala, uh, susuntukin ko na naman, one, two, three meron. So okay yung resistor ko. Na-confirm na blower yung papalitan natin. So naghanap-hanap ako ng pyesa ng blower. Medyo may kamahalan eh. Binebenta nila surplus. Ibig sabihin ng surplus, matagal ng gamit. Merong one five, one six, two thousand. So hindi mo alam kung magtatagal pa rin yon. Pag assembly naman yung nabili mo, lalong mahal, five thousand, six thousand, pyesa pa lang yon. So pag kumuha ka ng mekaniko, o dinala mo sa shop o sa talyer, pagka binaba nila to, yung entire dashboard, kasi ang sikip dito eh. Yung last time na nagpa-cleaning ako ng aircon, four thousand five hundred yung singil nila kasi tatanggalin lahat to eh. Tatanggalin niya pati manibela, pati yung stereo, strip down lahat yan eh. Kasi napakasikip niya. Ngayon, meron akong nakausap, D I Y niya. Sabi niya kung tsatsagain mo, kaya naman. Pero tsatsagain mo talaga. So ayun, pinag-aralan ko muna siya na maigi at dinicide ko, di D I Y ko na siya. So ito medyo may pagka-reverse engineering kasi ano eh, dinocument ko siya nung pakabit na eh. Sayang nung simula, nung ini-strip down ko siya, hindi ko na-document. Pero pwede mo naman i-reverse engineering basis dun sa pakikita ko sa inyo. So ayan, para makita nyo, itong screw na to, itong screw na to, tapos itong hook na to, may dalawang screw dito. Tatanggalin mo yan. Pagtanggal mo ng screw dyan, ito mag-i-slide down na yan. Ayan. Tanggal. So pag ibabalik mo, ganun lang din. I- kasi ito parang clip din siya. Oh. I-clip mo siya dito. Tapos i-screw mo siya. So pagkatanggal mo ng glove box, ito naman yung sunod na tatanggalin mo eh. So itong malaking puti na nakikita mo, yan yung aircon blower. Nasa loob niya yung motor na kailangan nating palitan. Again, yung challenge, paano mailusot itong malaking puti na assembly dito sa ilalim. Kasi ito yung nakaharang eh. Kung wala sana ito, madali lang eh. Kaya lang pag pinutol mo naman ito, yung kabitan mo ng glove compartment yung apektado. At dahil dito sa bahagyang piece ng plastic na to, uh, napakasikip na kasi pagka sumot ka dito sa ilalim. Yung ginagawa ng mga shop, tinatanggal yung buong dashboard. So yan yung madugo na trabaho. So again, ang screw niya, one, two, tapos yung pangatlo, maliit lang eh. Uh, ito, ito yung pangatlo. So pag natanggal mo yung tatlong yan, bababa na to yung puti na assembly. Pagbaba ng puti na assembly na yan, ilusot mo dito sa ilalim. Para mailusot mo sa ilalim, tanggalin mo yung mga basic screw dito tulad nito. Meron sa likod dito. Tapos dito, may mga screw siya dito. Pagtanggal mo niyan, ito, yung bahagyang to, magsiswing yan forward. So medyo masikip pa rin pero doable siya. Magagawa mo siya, pagtiyagaan mo lang.
Pero malaki matitipid mo kasi ang charge niyan, pag pinagawa mo sa labas, ang cleaning, nasa four thousand pesos ang charge kasi nila eh. Pag uh, tinanggal yung dashboard, medyo malaking pera din kasi yon. Bago mo hugutin pababa, tanggalin mo muna yung power connection ng motor. Bunutin mo rin itong itim na rubber hose. At pangatlo, tanggalin mo itong resistor na connection, yung kulay brown. So yung puti na plug, yung itim na hose, at saka yung brown na plug. So itong part yung mahirap na portion eh, yung pagtanggal ng uh, assembly na puti na yon. So pinasplay ko siya para makita nyo kung paano ko siya dahan-dahan na tinanggal. Ingatan nyo guys ha, kasi may, may wire nga sa likod. So after tinanggal ninyo yung tatlo na malaking tornilyo, malalaglag na yan, matatanggal na itong puti na assembly na yan. So ang challenge dyan, kung paano mo isusuot doon sa ilalim ng horizontal na plastic kung saan nakakabit yung glove compartment natin. Dahan-dahan lang. Tapos again, yung wire, ingatan nyo na hindi mahugot yung nasa likod. Tapos tanggalin nyo rin muna yung plug ng power supply sa motor at saka yung nakakonect sa resistor. So yan, once na natanggal nyo yan, kalahati ng challenge tapos na. Yung next naman yung motor. So ganito yung itsura niya pagkababa nyo. So tatanggalin mo lang, may walong screw, Phillips screwdriver, at mabubuka na siya. So ito siya. Uh, kinabit ko ulit siya para matest. So ayan, i-on ko yung aircon. Ayan o, oh, ayaw umikot. Pero pag inano mo siya, yun oh, iikot na siya oh. Pero nag-i-stack up na siya. So sira na yung motor. Clearly. Ah, yan. Yan oh, lumalakas, humihina, namamatay. Oh. So patay na yung motor. Pag in-off ko siya, pag in-on ko ulit, ayaw na naman. So pokpok. Sabi nila, pag pinokpok mo at umandar, so una sinuntok ko, pinokpok ko, umandar. So confirmed yung motor ang problem. Okay. Eto na, tinanggal na natin yung motor. Para matanggal mo yung motor, baliktarin mo at ibagsak mo sa lupa. Wag naman yung masyadong malakas. Yung enough para may jerking motion para malaglag yung motor. Tapos habang nalalaglag siya, pagpatapos na, pwede mong sungkitin ng screwdriver. Dahan-dahan lang na hindi magasgas yung mga wiring.
So ito, tinetesting ulit natin yung motor. So hindi siya gagana sa one two three dahil hindi nakasaksak yung brown na resistor. So yung number four lang dahil nakasaksak yung puti, yan yung main power. So kita mo, pag nilagay ko sa four, hindi muna siya andar, pero pag pinihit ko ng kamay ko, napapaandar siya. So okay yung wiring ng sasakyan, okay yung resistor, itong motor ang may problema. Malamang yan ang problema yung carbon eh. Kanya lang yung ginagawa ko to, hindi pa ako marunong magpalit ng carbon. Kaya umorder ako ng replacement part na bagong motor. So, dumating na yung order natin, yung replacement part para sa aircon fan blower motor natin. So, ito yung fan blower motor ng Nissan Sentra N sixteen. So, yung tinest ko siya sa nakaraang video natin, hindi na siya gumagana. So, bumili tayo ng replacement na motor. At eto na nga siya, dumating na siya ngayon lang. So, buksan na natin. So, bumili tayo ng bago na replacement na blower motor para sa aircon natin. So, eto, tignan natin kung parehas nga ba siya sa original. So, mukhang parehas naman siya. Mukhang very, very similar. Parehas na, parehas talaga siya. Oo. Yung saksakan niya. Lahat parehas. Okay. Mukhang, mukhang swak na swak to. Mukhang fit na fit siya. Eh, sa lahat ng anggulo, parehas siya. So, ngayon, kakabit na natin. So, una nating gawin, i-test muna natin kung gagana yung motor. Okay? So, yung huling beses, last time na chinek natin, pagka sinwitch on natin yung switch, hindi siya gagana. So, itong one, two, three wala kasi hindi nakakabit yung resistor eh. Pero pagdating sa four yun, ikot siya kagad oh. Okay siya. Yung last time, pagdating sa four, hindi siya umaandar. Pokpok andar ang kailangan. So kasi, ano eh, uh, sira na yung motor, paubos na yung carbon niya. So pag hinampas mo siya, nagkakaroon siya ng contact, pero nag-i-stack up siya ulit pagka tinigil mo siya. So ito, pagka hit niya ng number four, ikot siya kagad o malakas. So okay yung motor. So ikakabit na natin siya.
So, ito yung itsura niya, yung kanyang assembly, no? So, ito yung nasa ibabaw, ito yung nasa ilalim. So, pagdidikit mo siya, syempre una, sasalpak mo yung motor sa loob. Pagkapasok mo ng motor, pagdidikit mo siya dito. So, ayan, ganito yung itsura niya. So, itong malaking assembly na to, ang mahirap ibaba. Kasi masikip yung, yung daanan niya sa, sa ilalim ng dashboard. So, yung iba, uh, tinatanggal yung entire dashboard para matanggal to. Pero ito, ginawan ko na lang ng paraan. So, tinanggal ko lang yung mga kailangan tanggalin ng mga screw. Tapos, medyo napwersa ko siya sa ilalim na hindi ko na kailangan tanggalin yung buong dashboard. So, D I Y ko na lang siya. Kasi medyo malaki ang gastos pagka pinagawa mo sa labas. Okay? So, yan na, nalinisan ko na siya. Pagka unang baklas mo sa kanya, ubod ng daming karbon. Napakadumi niya. So ito, ibabal-, ikakabit ko na yung replacement na motor. Yung lumang motor, susubukan kong i-repair yan. So umorder na ako ng carbon brush. So napasok na natin yung motor sa loob ng casing niya. Medyo masikip siya, matigas, kasi may mga groove siya sa loob. So para matulungan ako na maipasok sa loob yung motor na hindi mo naman pinupukpok ng masyado, nilangisan ko ng kaunti yung grooves. Nilagyan ko ng langis, isang wet tissue, tapos pinahid ko sa gilid para hindi makalat yung langis, para ma-push natin pababa yung motor. Kasi tigas niya eh. So ngayon, ibubuo na natin tong assembly na to. So itong lower part, kakabit natin dito. But before that, kailangan may balik muna natin itong L S C. Okay? So ito yung resistor.
So, pasok agad. Pasok siya kagad. Okay. Higpitan na lang natin. G I S, size ten siya. Ay, mas maliit pala to. Yung original kasi niya, size ten. So, ito baka size eight lang. Okay. So, ito na yung itsura niya. Nakakabit na yung replacement ng motor natin. So, ngayon, ibubuo na natin itong assembly para maibalik natin doon sa ilalim ng sasakyan. Ganun lang. Tapos isuscrew mo siya. So, walo yung screw niya. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, walong screw lang siya. Phillips na screwdriver ang gagamitin natin. Ay.
Okay. So, buo na yung assembly natin. Ito yung itsura niya. Sa ibabaw, sa ilalim, tapos yung sides niya. Okay. Okay, mga kaibigan. So, ito yung challenge kasi dyan eh. Itong malaki na assembly na to, ikakabit mo dito sa loob. Vice versa, pag tatanggalin mo, nakakabit siya dyan eh, primera, tatanggalin mo. Ang problema kasi, itong dashboard, itong dashboard natin, ito. So, dahil dito, isang buo kasi siya eh. Hindi kasya. So, ang ginagawa ng mga technician na gumagawa ng aircon ng Nissan, binabaklas nila yung buong dashboard. So, tanggal lahat yan. Pag nakakita ka na ng aircon cleaning, tanggal lahat yan. Yun kasi yung mahirap, yung madugo. So, sa akin, ang ginawa ko, may mga tinanggal lang ako, yung mga basic na screw. Unang-una yung, to, yung glove box. Tapos may, ano eh, may labing isang screw akong tinanggal dyan. Ah, sapat lang para ito, to, ano to eh, tatanggal to eh, yung side niya yan, oh. Sapat lang. So, pagka ganito, pagka nauga ko na siya, nagalaw ko na siya, makakasya na dito na natatanggal ko na yung buong assembly na to. So, pero mag-iingat ka. Kasi syempre may mga wiring eh. Ayaw mong mahila yung mga wiring. So, dahan-dahan. So, ayan, di na-shoot ko siya dito sa ilalim. So, ngayon, ikakabit ko siya. Kung paano ko siya tinanggal, kabaliktaran ang gagawin natin. Dahan-dahan, pasok. Tapos di, ayan, ah, sasalpak natin siya dyan. So ito yung isang major na kabitan niya. Sabi ko sa inyo, tatlong screw lang yan eh. Tapos, Ayun, ito yung pangalawa sa dalawa. Tapos yung isa niya di, ito, ito. Ito. Ito yung pangatlo. So yung tatlong malaking screw, yun lang ang humahawak sa buong assembly na yon. So ulitin natin, isa, dalawa, tatlo. So pagtatanggalin ninyo, ito yung tatanggalin nyo, isa, dalawa, tatlo. Pero last step yan. Kasi ang una mong babaklasin muna, yung mga screw dito, yung pantanggal ng glove compartment. So dito, tapos yung dalawang screw dito para matanggal yung hook niya. Tapos dito sa, sa likod yan eh. Dito sa bandang harap. Dito rin sa bandang likod. Tapos dito eh, sa, sa ilalim may tatanggalin ka rin dyan, saka dito. So pagtanggal mo niyan, ito, nakashoot lang yan, nakaipit yan sa goma. So pag hinila mo siya, tatanggal na siya. So enough na yon. Enough na yon na mahihila mo na siya ng sapat at kakasya na itong assembly na to. Siya nga pala, itong wire na to, itong cable na to, ito yung para sa air recirculate at saka yung papapasukin mo yung hangin sa labas. So nakasabit lang yan sa tenga ng assembly. Mafi-figure out mo yan, madali lang naman yan eh. So ito mga kaibigan, ikakabit na natin ulit yung blower assembly. So again, kung paano natin siya tinanggal, ganun din natin siya ikakabit. Yung kabaliktaran lang yung gagawin natin. So dahan-dahan, ingat at diskarte kung paano mo siya isushoot dun sa ilalim nung uh, yung nakaharang na plastic kasi na yan eh. Kung pwede lang sanang putulin yan, mapapadali yung buhay natin. Kaya lang dyan kasi nakasabit yung glove box natin. So pag pinutol mo, hindi mo na maibabalik yung glove box natin. So ulitin ko, dahan-dahan na sa pagpasok niyan kasi may mga wire sa likod. Ayaw mo naman na mahila o mahugot tapos baka ma-damage o maputol pa siya. So eto na mga kaibigan, naikabit na natin. So ito na yung assembly niya ng blower. Naipasok na natin dito sa ilalim. Tapos kinabit na natin yung tatlong screw. One, two, tsaka yung pangatlo nandun sa dulo. Tapos uh, sinaksak na rin natin yung power sa motor tsaka yung resistor. Yan yung kulay brown. Dalawa lang yan eh. Okay. So on.
Ayan. Good. May hangin, may hangin. Ayos na siya. So, one, two, ayan, lakas oh. Three, lakas. At number four. Yun. So, yun, blower motor ang problema. Okay. Ay. May aircon na ulit. So, okay. Ah, lakas na ng hangin, no? Three, two, one. So, pagka ang one, two, three, walang power, pero ang four may power, ibig sabihin resistor yung problema natin. Yung number four kasi nakarekta, direct ang power niya. Paano mo malalaman pagka yung blower motor ang problema? So pagka on mo, ayaw umandar, pukpukin mo lang to o suntukin mo, o ugain mo to. Tapos pag umandar yan, ibig sabihin yon yung problema mo, yung motor, yung carbon siguro eh. So ang next project ko, susubukan kong linisin yung papalitan yung carbon. Pagka gumana siya, a-update ko kayo. So, yan. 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 Pagkatapos niyan, kakabit lang natin to. Diba? Sinasabi ko sa inyo, dito sa rectangle na yan, sa ibabaw. So, kakabit mo siya. Ayan. Sushoot mo lang siya ng ganyan. Tapos yon. Yan. Okay. Ayos na siya. Malakas na ang ating aircon. D I Y pagpalit ng blower motor ng ating aircon. Okay. So ngayon, ibabalik ko naman yung mga screw dito. So yun lang yun mga kaibigan. Pagka pinagawa mo kasi sa mga professional, sa mga shop, sa talyer, kaya nagmamahal ang gastos kasi tatanggalin nila yung buong dashboard. Pero kung matyaga ka naman, may sisiksik mo siya sa ilalim. Medyo mahirap ng kaunti, may kaunting trabaho. Pero makakatipid ka ng malaki.
Lods, kung natuwa ka at may natutunan ka sa video natin, baka naman pwedeng pahit yung like at subscribe button. Paki-share na rin kung makakatulong sa ibang mga kaibigan natin. Hanggang sa susunod, salamat!